Uy, eh wala pa rin palang bunga tong tinanim ko ditong puno malapit sa bahay ko. <laughs> Wait, teka. What? <laughs> Eh, andyan pala kayo guys. <laughs> Eh, ako nga pala to, si Boyimbo. At nandito na naman tayo sa Roblox. <laughs> Eh, kanina pa ba kayo nandyan guys? Tinitingnan ko kasi tong puno ko dito kung namumunga na siya. <laughs> Ito pala yung puno ko dito ng mangga. <laughs> Ayan oh. Chinecheck ko siya kung may bunga na siya. Eh, nagugutom na kasi ako at gusto ko nang kumain ng prutas. <laughs> Eh, nandito pala tayo sa tabi ng bahay ko. Ayan oh. Eh, dito na pala ako nakakuha ng bahay natin. Eh, nakalimutan ko pala magsuot ng damit. <laughs> Ayan oh. Eh, nakasando lang pala tayo ngayon. Naka-boxer. <laughs> Eh, tara tara. Eh, papakita ko pala sa inyo yung bahay ko dito sa game na to guys. Ayan yung bahay ko. Eh, may condo na pala ako dito. <laughs> Eh, kasi nag-rides tayo ng nag-rides. Dumami yung pera natin. Ayan oh, meron pa tayong 1 million dito na pera. <laughs> Eh, tara tara, magbihis muna tayo ng pang-rides natin na damit. <laughs> Eh, nakakahiya kasi kung lalabas tayo nakaganito lang, nakasando lang tayo, pati naka-boxer. <laughs> Eh, baka mamaya pagtawanan tayo ng mga kapitbahay natin. <laughs> Eh, tara tara, magbihis na muna tayo. Ayun, sa wakas, nakapagbihis na rin tayo ng pang-rides natin na damit. <laughs> Ayan guys, oh. Eh, nakapang-rides na pala tayo dito guys. Ready ready na pala tayo. Wait, teka. Yan, dito pala yung motor natin guys. Eh, bago pala tayo mag-rides, eh mag-work muna tayo. Eh, nag-apply pala ako bilang Food Panda rider. <laughs> Ito pala yung ginagamit natin na motor kapag nagdi-deliver tayo sa Food Panda. <laughs> Magsa-sideline pala muna tayo ngayon para kasi meron tayong pera pambili natin ng bago nating motor na pang rides. <laughs> Tara tara, pumunta na tayo dun sa work natin. Pero bago tayo pumunta dun, eh like mo muna tong video. At kapag na-like mo na, eh, huwag mong kalimutan na mag-subscribe. <laughs> Eh, para makapag-deliver tayo ng mabilis at makapag-rides na din tayo kaagad. Tara tara, pumunta na tayo dun sa Food Panda. <laughs> Pero bago tayo pumunta dun, eh na-like nyo na ba yung video? <laughs> Eh kapag na-like nyo na, mag-subscribe na din kayo. <laughs> Eh tara, let's go. Pumunta na tayo doon. Ibababa pala tayo dito guys. Let's go. <laughs> Oops, daan-daan lang tayo. Wait, teka. May gasolina pa ba tayo? <laughs> Eh hayaan mo na. Mamaya na tayo magpapagasolina kapag nakuha na natin yung i-deliver natin. Yan doon pala yung Food Panda guys. So dito pala tayo <laughs> dadaan. Tara tara, let's go. Ayan guys, malapit na pala tayo dito sa Food Panda. <laughs> Eh tara tara, puntahan na natin to guys. Let's go. Yan o.
Dito ka lang pala ipapark yung motor natin guys. Tapos ang gagawin natin ay kukunin natin yung i-deliver natin. <laughs> Eh, nandito na pala tayo sa Food Panda guys. So ayan oh, kung nakikita nyo, eh dito pala ako nagtatrabaho. <laughs> Eh isa pala akong delivery rider. <laughs> Nagdi-deliver pala ako dito ng mga pagkain. Ayan oh. Eh kung gusto nyo ng pizza, milk tea, at saka shake, pati chicken joy meron din dito, <laughs> pati noodles. Oh man, yan oh, meron pang pansit dito guys, tsaka mga pizza. Eh tara tara, kunin natin yung bag natin na pang deliver. Yan oh, meron na tayong Food Panda guys. <laughs> Ito pala tayong Food Panda rider. <laughs> Kaya kung may gusto kayong orderin guys, eh tawagan nyo lang ako, si Boyimbo. I-deliver ko to dyan sa bahay nyo. <laughs> Let's go. Ano kayang order dito? Teka, walang tao. Asa na kaya yung nagbabantay dito? Eh, mukhang umalis eh. Tara tara, tayo na lang mag-pick up nung i-deliver natin. Let's go. Yan guys, eh na-pick up na pala natin yung i-deliver natin pagkain. <laughs> Doon pala natin i-deliver to guys. Tara, let's go. Tara tara, di-deliver lang tayo guys. <laughs> Naka-Google Map lang pala tayo kaya hindi natin alam kung saan tayo. <laughs> Oh man. Ayan oh. Nasaan yung customer natin? Teka, dito tayo tinuturo guys. Ayun, alam ko na kung nasaan guys. <laughs> Eh, namali tayo ng daan. Wait, teka. Meron atang umu-order dun malapit sa bahay natin ah. <laughs> Eh tara tara, i-deliver na natin sa kanya guys. Let's go. Yan oh. Oo nga dito guys. Meron na atang bagong nakatira dito. Oh min. Ayan oh. What? Meron tayong bagong kapitbahay guys. Oh min. Eh tara tara, wait. Di tayo makakakyat. Eh dyan mo nga lang muna natin <laughs> i-park yung motor natin. Ayun oh, andun si kuya. Andito pala yung customer natin guys. Eh saan ka ba nakatira kuya? Diyan ka ba nakatira? Eh, dito ako nakatira eh.
Ah, dito ka ba nakatira? Dito pala yung bahay ko, Sara. Ayan oh, kakalipat ko lang kasi dito ngayon-ngayon lang. Kaya dito muna ako pumesto sa bahay mo. Eh, bahay mo ba to?
What? Oo, bahay ko yan. <laughs> Eh kapitbahay lang pala tayo. <laughs>
Ah, ganun ba? Eh, dito muna ako tumambay sa harap ng bahay mo. Eh, tinitingnan ko kasi yung bahay ko. Ayan oh, nasa harapan mo.
What? Diyan ka ba nakatira sa bahay na yan? <laughs> Eh magkapit bahay lang pala tayo. <laughs> Eh sir, andito na pala yung in-order mong pizza. <laughs>
Ah, sige, sige, salamat. Sakto, nagugutom na rin ako.
Oh, sige, sige. Eto na sir yung in-order mo na pagkain. <laughs> Yan. Ayun guys, sa wakas na-deliver na rin natin yung order ng first customer natin. <laughs> Eh, kapitbahay lang pala natin si sir. Yan oh, dito pala siya nakatira. Eh, tara tara, let's go. Punta na natin yung motor natin. Yan guys, eh tara tara, magpagasolina pala muna tayo. Sakto, meron ditong gasoline station. <laughs> Eh, magpapagas pala muna tayo ngayon. Eh, baka kasi maubusan tayo ng gas at hindi tayo makapagmotor. Ayun guys, sa wakas nakapagpagas na rin tayo. Eh tara tara, pumunta na tayo dun sa next nating order. Yan guys, eh andito na pala ulit tayo sa Food Panda. <laughs> Eh kukuha pala tayo ulit ng order para i-deliver natin sa bago nating customer. Ayun guys, eh nakuha na pala natin yung next nating order. Eh kaya pumunta na tayo dun sa next nating customer guys. Let's go! <laughs> Dito tayo tinuturo ng mapa guys. Wait. Yun guys, eh malapit na pala tayo dito sa next nating customer. Andito si sir oh. Yun oh. Yun si sir. Ay sir, andyan ka pala. <laughs> Eh nandito na pala yung order mo na pagkain. <laughs>
Oh, buti naman at dumating ka na. Eh kanina ko pa inaantay ang order ko.
Oo nga sir. Eh nahirapan kasi umakyat dito kasi eh, mabagal itong motor ko. Pero andito na po yung order nyo. Salamat po sa pag-order dito sa Food Panda. <laughs> Yan guys, ibigay na natin yung order ni sir. Let's go. Ayun, sa wakas, nabigay na rin natin. Eh tara tara guys, kumain muna tayo. Eh, nagutom ako sa pagdi-deliver natin. Tara tara guys, kumain muna tayo. Yan guys, eh dito pala yung bilhanan ng mga motor guys. Ayan oh, ang daming tao dito at marami din silang mga motor. <laughs> Eh kaso hindi pa tayo makakabili kasi nag-iipon pa tayo. <laughs> Eh parang gusto kong bumili ng bago kong pan-deliver na ano, motor. Yan oh. Eh dito pala muna ako kakain guys. Eh dito pala ako palagi kumakain. Tara tara. Park lang muna natin dito guys. Ayan oh. Ito pala yung ice cream at tsaka mayroon dito mga milk tea. Tapos dito naman sa kabila, eh dito naman guys, eh dito pala ako kumakain. Meron pala sila dito cafe, tsaka mga ano, tinapay. <laughs> Ay wala pa kasi dito yung nagtitinda, kaya antay na lang muna natin. <laughs> Ayun guys, sa wakas tapos na tayong kumain. Nabusog ako. Eh tara tara, eh parang gusto ko bumili ng bago natin pang deliver guys. Eh nahihirapan kasi akong i-drive itong motor natin. Pagewang-gewang. <laughs> Eh mukhang sira na ata yung gulong neto guys eh. Parang may bengkong yung gulong neto kaya pagewang-gewang tayo. <laughs> Para tayong lasing mag-drive. <laughs>
A few moments later.
Ayan guys, sa wakas nakabili na rin tayo ng bago natin pang deliver na motor. <laughs> Eh yung binili ko nga pala dito eh yung 125 na cc. Para pwede natin gamitin pang araw-araw. <laughs> Ayan yung motor ko guys oh. <laughs> Eh 125cc pala yan. Oh man, ang cute ng tunog, parang lamok. <laughs> Eh tara tara, eh mukhang mabilis to guys oh. Oh man. Yan guys, ito pala yung binili natin ng motor na pang deliver <laughs> guys. Eh ang astig niyan. Ayun oh, para siyang Honda Click guys na parang Aerox. Parang pinagsanib siya guys. <laughs> Eh sobrang bilis din pala nito guys. Eh tara tara, try nga natin to guys. Let's go. Dito, ayun oh. Naririnig niyo ba yung tunog? <laughs> Tunog lata. <laughs> Oh man, bakit ganito? <laughs> Yan guys, oh tara tara, check nga natin dito guys. Oh man. Boobs, panis eh, para tayong nakaano guys. Para tayong nakaturbo. <laughs> Tingnan nyo guys, hugs tayo, eh, sobrang bilis dito. <laughs> Naka food panda lang tayo guys yan ha, astig. <laughs> You know, eh parang tunog langaw to, tsaka tunog lata. <laughs> Oh man. Ayan guys, sa wakas, nakabili na rin tayo ng bago natin pang deliver na motor. <laughs> Ayan oh, sobrang ganda nito at napakabilis din. Eh pwede na din tong motor na to guys na pang deliver natin araw-araw sa mga customer natin. <laughs> Salamat nga pala sa mga umu-order sa akin dito sa Food Panda. <laughs> Eh yun guys, dito ko na pala tatapusin tong video natin. <laughs> Eh kung nagustuhan nyo pala tong episode natin dito guys, huwag nyo kalimutan na mag-like and mag-subscribe dito sa channel natin guys. Eh para makabili pa tayo ng madaming motor guys. Ayan oh, tara tara, let's go!